Meron nga po pala ako ikukwento sa inyo. Totoong nangyari po sa akin to dito po sa Saudi Arabia. Itanong nyo pa po sa mga nakasama ko. At alam po nila kung ano ang istorya namin dito sa Saudi Arabia. At eto na nga't sisimulan ko na ang kwento namin. Way back two thousand eighteen ang first time namin mapunta rito sa Saudi Arabia. At hindi naman po lahat kami ay first timer. Ang iba naman ay may experience na rin at ex-O F W na rin. Simula nga sa cleaner, waiter, at cook at bisor ay puro Pilipino po kami sa isang kumpanya. Ay talaga nga namang napakasaya namin noon nung unang dating namin dito sa Saudi Arabia. At kahit nga ganun kami kadami, eh talaga namang nababudget pa rin namin ng pagkain. At unang buwan pa nga ay share-share kami sa pagkain. At kahit nga Indomie at itlog lang ang kinakain namin sa isang araw ay talaga namang sulit na sulit at nag-aagawan pa nga kami sa pagkain at kawawa ang mahuhuli. Totoo po yun, wala pong biro. Itanong nyo pa sa mga nakasama ko. Ganun nga ang sistema namin noon pag uwi namin sa trabaho, eh kakain. At meron na iiwan na tagaluto at isa na nga ako doon. At binabudget namin ang pagkain namin noon dahil nga ang binigay lang sa amin na allowance noon eh pangkain lang. Kaya naman pagka nagluto ako eh talagang pangmaramihan. Yung unang buwan talaga ay napakasaya namin nun. At dahil nga wala pa kaming trabaho nun at hindi pa tapos yung restaurant namin nun, kaya naman dumadayo pa kami ng basketball nun dun sa aming kapitbahay. Ang aming accommodation pala nun ay sa Exit eighteen at hindi pa gawa nun ang Asian Market. At sa Riyadh pala kami nun ng mga panahon na yon nung twenty eighteen. At after one month nga nang nakasahod na ang lahat ay nagkanya-kanya na nga kami ng pagkain. Dahil kasi nga ang iba ay hindi nakain ng luto namin. Kaya naman napag-isipan namin na kanya-kanya na ng luto. At makalipas pa nga ng ilang buwan ay ayun na nga, nagkalabasan na ang mga ugali ng mga kasama ko. At eto na nga ang iba ay hindi pa nga nagkakasundo. Dahil nga sa sobrang dami namin sa accommodation, eh eto na nga't nagkakagulo na kami. Meron pa nga minsan na nagkakasuntukan dahil lang sa cellphone. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan na kusinero at waiter, muntik nang magsuntukan dun sa restaurant. Ganun pa man ay nagkabati pa rin sila ng ating mga kasama. Dahil nga iisang bahay lang kami at iisang restaurant lang ang aming pinapasukan. Kaya naman napagkasundo na magbati sila. After nga ng ilang taon at naabutan kami ng pandemic, ay ayun na nga, wala na nga kaming sahod nun. Kaya naman binibigyan pa rin kami ng food allowance ng aming company. Kahit paano di kami pinabayaan. Totoo po yun, wala pong biro. Dahil nga po ng panahon ng pandemic na yon ay talaga nga naman puro budget kami sa aming pagkain nun. Dahil nga wala kaming mga sahod pare-parehas at dahil nga sarado ang aming restaurant ng panahon na yon.